Bakit nagtigil muna ako ngayon sa ano eh, sa main channel ko.
Opo.
Kumbaga, nagpa-family vlog muna ako ngayon. Pero nagsa-charity pa rin naman ako dun. Pero yun nga, laylo muna ako sa Kalingap.
Kasi ano eh, na nakita ko din tun sa vlog mo na ano, medyo stress ka na sa ano, hindi ka natulog, kasi mahirap din eh.
Kasi, ano, tawag yan, ang daming ano, ang dami naman nangyayari na
Oo nga po eh. Nabasa ko din na yung mga comment, kaso hindi na ako na, anong baga tawag yan,
Nadadamay kasi ako dun sa mga ano, sa mga gawa ng iba na wala akong kaalam-alam.
ibang
Parang gano'n. Kaya ako naman, syempre busy naman ako sa mga Parang di na ako maglalaan ng time sa mga ganyan.
Sa family.
Kumbaga, mas focus ako ngayon sa pag-charity ko, sa mga beneficiaries ko. So, yung mga ginagawa ng ibang kalingap na sabihin natin reactor o sponsor o ano man, kalingap partners, lahat.
Kaya nga po.
Hindi ko na alam yung mga ginagawa nila. Kasi, welcome lang namin sila. Di naman namin sila yung parang empleyado na dapat ay bantayan.
Tama po.
Kaya kung may nagawa silang masama, kami yung Damay.
Damay. Siyempre.
Sa amin yung balik.
Opo.
Kaya ngayon, nawalan ako ng gana na mag-ano, magpara-entertain muna ng mga
Pero ano kuya, nabilib ako sa'yo, kahit hindi mo na ano-ano, yung gaya din sa amin, siyempre beneficiary kami, di ba? Na sa'yo, pero yung ibang mga kasamahan mo, hindi mo, mga dati barkada, bigla lang, o sige tara, samahan niyo ako, ganun ganun. Pero dami na sana, ano eh, na malaki yung
Gusto ko lang makatulong din kasi sa mga kaibigan natin. Ganun. Pero yun nga, hindi pala lahat ng matutulungan mo o lahat ng welcome mo is makakabuti sa'yo.
Tama.
Hindi lahat.
Tama.
Marami naman na talagang andyan talaga yung respeto at talagang mabuti yung parang mabuti yung intention.
Pero una, talaga tamaan din ako, kuya. Yung bagay, pag sabi mo, guys, delete mo ng GC na ito, di ba, yung sa Keyboys na lahat.
Ito na yung GC kasi yung iba naman dyan, hindi na naman nagpapakita, di ba?
Tama.
Wala naman yun. Kumbaga, nag-ano muna talaga ako. Pahinga muna. Kumbaga, buti itong family ko, at least to, talagang pagkakatiwala, pamilya ko to eh.
Oo nga po.
Walang stress dito, lahat. Lahat ng gawin ko, walang mangyayaring masama. Kaya yun, pero ano,
Pero okay naman din na yung ano nasa Tama din.
Channel.
Okay lang yun, kuya. Basta mahalaga, siyempre, kung hindi ikaw ma-okay, eh paano naman yung tinatulungan mo, di ba? Mahirap din.
Ano naman, tuloy pa rin naman pagtulong ko dun sa personal account ko.
O, tama.
Pero kasama ko, pamilya ko.
<laughs> O, di, okay naman din yan. Siyempre, tinatindihan naman din siguro sila kasi kailangan mo na din, bigay mo na almost 5 years na, di ba? Nasa charity mo, kuya, no? Kaya nasama na din ako noon, nasa 3 years na ako o mga 3.5 years na ako dito sa iyo eh. Tapos ay ngayon mga busy lang ako, sabi ko paano na ito? Sabi ko tapusin ko muna ito na yung nangyari sa
Ano, wala namang problema sa akin.
Pero wag mo sa kami natanggal, kuya.
Hindi mo na.
<laughs> Hindi, na, basta alam ko naman na kami
Basta kalingap, kalingap ka na. At Hindi naman kami basta-basta nagtatanggal.
Pero pinapaalam din ako, kuya, sa iyo na kahit ano man ang nangyari, na dito pa rin ako sa iyo. Hindi naman na kung baga kung sino naman na ibang vlogger na, oh, sige, sama ka na sa akin kahit ano hila naman. Meron din sa akin na chat pero hindi ko naman sila pansin na. Chat ko sila pero pasensyahan ko na lang. Sorry po, hindi ako pwede. Yun na lang ginagawa ko.
So yun nga guys, no, magandang araw sa inyong lahat. So panonoorin at pinanood natin yung video ni Kalingap Rab tungkol dun sa nangyayari sa ngayon. At ito yung interview ni Indiano Bicolano tungkol sa mga nangyayari sa Team Kalingap, at makikita naman natin dun sa mukha ni Kalingap Rab na sobra siyang naaapektuhan at sobrang nalulungkot sa mga nangyayari. No, although wala naman siya kasalanan, gaya nung nasa video nung sinabi niya, hindi niya alam yung mga nangyayari sa loob ng Team Kalingap at hindi niya makokontrol yung mga kaisipan ng bawat tao, lalo na yung mga content creator. Hindi niya hawak yung pag-isip, hindi niya hawak yung buhay ng mga yon. No, lahat yun may kanya-kanyang ginagawa sa buhay. At alam din naman natin, gaya ng binanggit ni Kalingap Rab, na siya ay busy rin sa kanyang pamilya, busy sa pagbablog, at busy sa mga kaibigan at sa ibang bagay. Kaya hindi niya talaga makokontrol o hindi niya talaga hawak yung buhay, yung isip ng mga ibang mga content creator o mga reactor na nagre-react sa kanya, tapos ang nire-react ay hindi magaganda. So alam nyo guys, no, parang sa isang kumpanya lang yan, hindi kayang pigilan o hindi mahahawakan ng bossing, ng boss, ng CEO yung isang tao niya, lalo na kung nasa labas na ito. No, so ganyan din yung sa Team Kalingap. Kaya nga sinabi ni Kalingap Rab, hindi na kontrolado yung buhay at isip ng mga nasa paligid niya, lalo na yung mga nagre-reaction. No, hindi niya pwedeng sabihin gumawa ka ng mabuti tapos gumawa ka ng masama kasi hawak nila yung buhay nila, alam nila yung tama at mali. Pero yun nga lang guys, sa sobrang kabaitan talaga ni Kalingap Rab, ang isa sa napansin natin dito sa video ito, no, sobrang nai-stress si Kalingap Rab dun sa interview ni Indiano Bicolano. Mabuti na lang, nandiyan yung mga kaibigan niya na handang tumamay. Nandiyan yung mga malalapit na kaibigan nila Kalingap Rab, sila Kuya Jens, sila marami pang iba, nandiyan sila Kalingap Ian, Kuya David, yan yung solid na mga kaibigan nila Kalingap Rab, no? So syempre, mga yan, naaapektuhan din at nasasaktan din sila Mikoy, nasasaktan din yan sa nangyayari kay Kalingap Rab. Alam nila na wala namang kaalam-alam si Kalingap Rab sa bagay na ito. Pero yun nga lang, sino-shoulder ngayon ni Kalingap Rab yung problema ng mga reactor, mga content creator na hindi naman talaga niya dapat i-shoulder yung mga bagay na yon. So yun nga lang guys, may mga paalala tayo, may mga remind tayo. Lalo na kung kayo po ay nagko-content kay Kalingap Rab. Although mabait yan si Kalingap Rab, yung open yan para sa lahat. Pero sana wag nating samantalahin yung kabaitan, wag nating gawing content yung mga alam naman natin na magpapasira sa dignidad ng isang tao, masisira yung credibility niya. Isipin palagi natin na binigyan niya na tayo ng tulong makapag-content sa kanyang mga video, sa charity, sa daily life vlog niya, at sa marami pang ibang bagay na ginagawa niya, nakakagawa tayo ng content doon. Kaya sana iwasan natin yung pag-usapan yung mga bagay na hindi makakatulong sa Kay Kalingap Rab para kahit papaano makagawa pa tayo ng mga video. No, kasi ano yan eh, ma-appreciate natin yung mga ganitong mga video ni Kalingap Rab gaya na makikita natin sa likod ng ating screen. No, kumbaga malaking tulong na ito para sa atin eh. Mag-reaction na lang tayo in a good way kagaya ng mga ganitong vlog ni Kalingap Rab, pagtulong niya sa mahihirap, o di kaya yung kanyang family vlog na open naman para ma-reactionan at mabigyan ng magagandang mga napapansin natin. So focus lang tayo dun sa mga positive reaction. So wag na tayo dun sa mga negatibo at dun sa mga nanghuhusga naman, sa mga nagpipilit pa rin na siraan at bigyan ng maling kumbaga interpretasyon yung ginagawa ni Kalingap Rab. So pag-isipan nyo rin mabuti ano, na masama din yung paghuhusga sa tao na hindi naman natin alam yung buong kwento, ano, kung buti sana kung nakakasama nyo, pamilya nyo, o di kaya araw-araw nyo nakikita o araw-araw nyo nakakasama si Kalingap Rab at ang Team Kalingap. So pwede siguro kayo magbigay ng inyong mga komento na nakikita nyo. Pero kung hindi nyo naman nakikita yung pamilyang ito, hindi nyo naman nakakasama, ano ang dahilan para siraan? So anong nangyayari kasi guys, minsan nakikinig tayo dun sa mga sabi-sabi, minsan nakikinig tayo dun sa mga ibang content creator na wala namang credibility at puro paninira lang yung ginagawa sa kapwa natin. Ano? So mag-ingat tayo doon. So maling-mali yun guys, no? So kung gusto natin na malaman yung totoo, bakit hindi natin personal na tanungin si Kalingap Rab? O di kaya pumunta tayo sa Daet at tingnan natin kung ano yung ginagawa niya, di ba? So simple lang naman guys, no? Kung meron kayong mga hindi nakikitang maganda, so wag na lang natin i-share, wag na lang natin sabihin sa iba kung meron kayong mga napapansin. Pwedeng i-keep na lang natin, lalo na kung ito ay makakasira sa kredibilidad ng isang tao. At hindi naman siguro masama na itago natin yung ibang mga bagay na hindi naman talaga totally makakatulong. Ano? At saka guys, no, yung panghuhusga sa kapwa, syempre hindi rin magandang ano to, katangian ng isang tao. Tandaan natin na ayaw din natin na mahusgahan, ayaw din natin na mabigyan ng masamang komento. So vice versa, no, kung ano yung ayaw natin gawin, kung ano yung ayaw, kumbaga kung ano yung kung ayaw nating matreat, no, ng masama, so huwag nating i-treat din yung isang tao na hindi naman natin personal na kakilala. So yun nga guys, ano, sa video ito nakita naman natin yung stress ni Kalingap Rab dulot ng mga pambabash at hindi magagandang mga komento. At nakita na lang natin dito sa video ito, mas okay na rin ito na kahit pa paano makaiwas siya dun sa pagcha-charity, na yung pagcha-charity niya siguro paminsan-minsan na lang, or kung magcha-charity siya, or i-keep niya na lang, huwag na lang siguro niyang ipakita sa video kasi ipakita man sa hindi, ang nangyayari, may mga hindi magagandang komento pa rin. Pero maganda yung ginawa ni Kalingap Rab, gaya na makikita natin sa video sa likod. Nakapokus na siya ngayon sa kanyang family at isa ito sa magandang ginagawa niya ngayon. Actually, natutuwa din si KuyaBarberoTv na masaya rin tayo kasi yung ating kaibigan, yung ating kababata na nakikita natin na nag-focus na sa pag paggawa ng content tungkol sa kanyang pamilya. So mga pinapanood kasi natin ng mga ganitong mga content, sila Gio Ong, Hungry Syrian, nagpalit na rin ng content, more on parang family content na rin siya. Dati, more on pagtulong. Pero yun nga, kahit anong pagtulong ng isang tao, minsan may nasasabi at may nasasabi pa rin. Kaya mas mabuti na siguro ito ang ginawa ni Kalingap Rab. Kahit pa paano, makakapag-relax na yung isip niya. No, sapat na siguro yung ilang mga tao na natulungan niya. Meron na siguro mga daan-daan o libo-libong mga natulungan ito si Kalingap Rab. Siguro hindi na masama yun para sabihin natin na hindi siya tumutulong. Ano? So okay na yun. Mas maganda na yung meron siyang maraming natulungan, no? So, yun nga guys, maiksi lang yung ating reaksyon sa video ito. Gusto ko lang na i-share sa inyo yung kanyang hinaing, yung kanyang nararamdaman para malaman din natin yung nangyayari sa ngayon. So yun nga guys, no? Gusto ko na pasalamatan muna lahat bago natin tapusin to. Sa lahat ng nanonood sa atin, sa Team Mikris, no? Huwag kayong mag-alala. Yan ay magpapatuloy. Eh. Kilalang kilala natin yan si Kalingap Rab. Nagre-relax at nagpapahinga lang yan. So pagbalik niyan, yung comeback niyan, napakalakas, no? Gaya ng makikita natin sa video, yung mga pagre-relax niya ni Kalingap Rab tungkol sa kanyang pamilya. Yung balik niyan sa Mikris, eh, mas maganda, no? Abang-abangan natin yung comeback niyan, guys. So yun nga, pasalamatan natin yung mga nanonood sa atin, Team Mikris. At syempre, yung pinapanood natin, gusto ko yung pagre-reaction nila Kuya July, nila Marciano, nila Kuya Jens, yun yung mga pinapanood lang natin ng mga reactor na para sa akin ay good. So yun nga guys, bago natin tapusin tong video ito, gusto ko muna na magpasalamat sa lahat ng nanonood sa atin. At syempre, dun sa ating kaibigan, syempre Kalingap Rab, napanood natin dun sa ating video kanina na nagbabanding sila. So susunod, gagawa ulit tayo ng mga reaksyon, mga video na mapapanood ninyo kung ano yung masasabi natin sa ginagawa ngayon ni Kalingap Rab. Pero bago natin tapusin to, gusto ko na sabihin sa inyo, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood at sumusuporta, hindi lang sa akin, syempre kay Kalingap Rab, gawa na nakakagawa tayo ng mga reaksyon. Kung hindi dahil sa video niya, wala tayong content sa ngayon. So thank you so much po. At syempre sa Team Mikris, sa lahat ng nag-aabang sa Mikris ng tandem na ito, thank you so much po sa inyong lahat. No? Ingat po kayo and bye-bye!